Um, mahal, may gusto sana akong itanong sa'yo.
Ano yun, mahal?
Ayaw mo ba akong ipakilala sa magulang mo? Sa mama mo? Para kahit papaano maligal naman tayo, di ba? Di yung nagtatago-tago pa tayo.
Di ba sinabi ko naman sa'yo? Hindi yun sang-ayon sa atin. Alam mo naman parehas tayong babae. Di mo ba maintindihan yun?
O bakit nagagalit ka? Tatanong lang naman ako ah.
Eh, paulit-ulit ka na lang nagtatanong eh. Paulit-ulit na lang kitang sinasagot.
Pwede naman natin ipaintindi sa kanila na nagmamahalan tayong dalawa. Halos tatlong taon na tayo, Leia. Mahirap bang intindihin yun? Pwede naman natin sabihin yun sa kanila eh. Ang puso, wala namang pinipiling pagmamahal yan eh.
Ewan ko sa'yo, huwag mo nga akong dinadramahan dyan. Ayan ka na naman eh.
Babe, saan punta? Babe naman. Oh, aalis ka? Saan punta?
Papalamig lang ako.
Galit ka pa rin ba yung sinabi ko? Babe naman, gusto ko lang naman na maligal tayo. May masama ba dun? Sige na. Sorry na. Di, di na.
Sige na, sige na.
Babe.
Mamaya na lang, babalik din naman ako agad.
Babe. Bakit ayaw sumagot nito? Ang oras na, Diyos ko naman. Sabi babalik agad. Saan naman pupunta yun?
O mahal, andiyan na ba mama mo?
Wala pa. Hintayin lang natin, papakilala din kita.
Yan, laban.
Hayop ka? Sino yung kasama mo? Boyfriend mo? May palabas-labas ka pang nalalaman? Andito ka lang pala sa inyo? Buti pa siya, napapakilala mo, samantalang ako. Papakilala mo pa bilang kaibigan mo. Sabi mo, papalamig ka lang, di ba? Ba't parang nagpapainit na kayo?
Teka nga! Huwag kang gumaganyan dito, nakakahiya ka.
Hoy, sino ka ba ha? Ba't sigaw ka na sigaw dito? Sira ulo ka ba? Mas sino ba to?
Ikaw, sino ka ba? Saka huwag mong lapitan yung girlfriend ko.
Girlfriend? Ibabae ka! Ano nga pala sa'yo ni Leia, ha? For your information, boyfriend niya ako. Matagal na kami ni Leia!
Leia, ano to? Bakit mo nagawa sa akin to? Tatlong taon na tayo, Leia. Kaya pala hindi mo ako nagawang mapakilala sa magulang mo? Dahil may boyfriend ka? Bakit? Ano bang nagawang mali ko sa'yo, ha? Minahal naman kita. Ginawa ko naman lahat sa'yo. Bakit nagawa mo sa akin to, Leia?
Ano ba? Hindi nga kita kilala, di ba? Umalis ka na nga dito. Huwag kang naninira ng relasyon.
Anong sabi mo?
Bingi ka ba? Ang sabi ko, hindi kita kilala.
Ngayon, itatanggi mo ako? Tatlong taon, Leia.
Punyeta naman! O sige, gusto mo ng katotohanan? Eto, kasi ayaw ka ng mga magulang ko. Naiintindihan mo ba? Ayaw ka nila para sa akin kasi hindi ko kaya magkapamilya sa'yo. Harley, gumising ka naman sa katotohanan. Babae ako! Gusto ko magkapamilya! Gusto ko magkaanak! Alam naman natin hindi mo kaya ibigay sa akin yun.
Tarantado pala to eh.
Yun yung pagkukulang mo. Yun yung gusto ko na hindi mo kayang ibigay. Harley, ayoko ng puro pagmamahal galing sa'yo. Gusto ko rin naman makakita ng batang patakbo-takbo sa bahay.
Leia, minahal kita. Pag-usapan natin to.
Sorry, Harley, pero ayoko na.
Please, Leia. Gagawin ko lahat, please. Sige na.
Ano? Natauhan ka na? Wala ka. Wala kang Leia dito. Alam mo kung ako sa'yo? Tigilan mo na nga yung jowa ko, ha? Alam mo ba? Ang lalaki para sa babae. Ang babae para sa lalaki. Kaya ikaw, huwag mo na nga kaming guluhin dito. Dahil bubuo pa kami ng pamilya. Kung gusto mo, kapag magkaanak kami, kukunin ka namin ninang.
Sorry, Harley.
Sige na! Umalis ka na! Tarantado to. Sino ba yun, ha?
Alam mo na yun.
Oh, mahal, kamusta?
Sino tong tumatawag sa'yong babe?
Ano naman ba yan? Wala yan. Ano ka ba? Kaibigan ko lang yan.
Kaibigan, pero babe tawag sa'yo? Ulol ka ba, ha? Nagte-text sa'yo ng I miss you, sasabihin mo kaibigan? Napaka-sweet naman ng kaibigan mong yan.
Una! Una! Alam mo, sawang-sawa na ako sa'yo eh! Ano ba yun, ha? Oo, may babae ako! Di ba gusto mo marinig, ha? Oo, babae ko yan! Okay ka na? Happy?
Ang kapal ng mukha mo, Tons! Pinagpalit kita dun sa tatlong taong relasyon ko. Akala ko bibigyan mo ako ng magandang buhay. Tinanggap ka ng mga pamilya ko. Tapos lolokohin mo lang pala ako?
Alam mo, wala akong pakialam dyan sa nararamdaman mo. Ano kung bakit? Ha? Kung gusto mo, bumalik ka na sa inyo. Isusuli na kita. O kaya gusto mo, bumalik ka doon sa tibo mong karelasyon. Gusto mo ba?
Hayop ka!
Oh, Leah, ba't nandito ka? Okay ka lang ba?
Pwede ba tayong mag-usap?
Sige, pasok ka. Oh, okay ka lang ba? Gusto mo bang tubig? Pagkain? Kumain ka na ba? Kumusta ka na?
Harley, sorry ha. Sorry sa mga nagawa ko sa'yo noon.
Wala yun, alam mo, matagal na kitang napatawad. Saka huwag mo nang alalahanin yun. At saka, kumusta na pala yung asawa mo?
Wala na yun. Pagkatapos ng lahat-lahat. Akala ko magiging okay ako sa kanya. Pero pagpapalit din pala ako sa ibang babae.
Eh, paano yan? Kailangan mo ba ng mga gamit o gusto mo ng pera? Papautangin kita. Okay lang. Umuwi ka na ba sa inyo?
Hindi, Harley. Ikaw, kailangan kita ulit sa buhay ko. Harley, kailangan ko ng pagmamahal mo. Magbalikan na tayo ulit. Ayusin natin ulit. Pangako ko sa'yo, itatama ko lahat ng pagkakamali ko. Please.
Pero kasi, Leia, hindi na pwede.
Bakit? May girlfriend ka na ba?
Hindi, pero...
Oh, mahal, may bisita ka pala.
Oo, asawa.
Sino siya?
Ah, si Leia yung kaibigan ko. Um, Leia, baby ko nga pala, saka si Gina. Hi. Pagkatapos kasi namin magpunta ng ibang bansa, nagpakasal kami, tapos nag-adapt kami ng baby para naman mabuo yung pamilya namin, di ba? Ika nga nila, kapag may gusto, may paraan. Kung ayaw, madaming dahilan. So, paano? Balik ka na lang sa susunod, ha? Pwede ka naman pumunta dito pag wala kang ginagawa para naman makilala mo yung anak ko. Saka, kukunin pala kitang ninang, ha? Hi, baby. Why? Why? Kalong, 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 daddy, kalong. Kalong. Oh, no, di na, di na, di na.